guys, karon nga video na ada ini diri karon sa Hillside Memorial Garden. Kung diin isa ka private cemetery, dako kayong wanang guys nakita ninyo, mana mga lubnganan na, na halos occupied na pero naa pay pipila ka mga place pero dili sa ta magisgot ana kay dili pata para diha. Ug mo ni guys, ang ako ang mga pamilya tanan o pamilya sa akong auntie. Asawa ni siya sa akong uncle, bali ang among kaliwat gyud ang kaniyang bana. Pero kay usa naman ming tanan, uh, ah, gibati na amo gaguol sa kong angkol maning naapon mi diri gikan pagyudmi og isla og nibiyahe pagyudmi og halos unom ka oras para lang mi makaabot sa Risa City mao na siya guys nga makaguol man kayo ang tanan pamalandungon pero kay mao mangyud ang atong kinabuhi isip nga tawo sa kalibutan nga naara gitay kinutuban mo na nga karon ang kamot yudmi nga makaari midiri mi diri bisan pitos pero kay ni ang uh, yun po o ang ginoo nga paunsa may makaabot na dapita para maka uh, sudong yun po o maka nung sa kuhang angkol. Amo ni guys, nga mintras, wala pa ang time sa paglubong, naghatag pagminsahi ang amo ang brother. Nili mi mga katolik guys, nag og ingon ani pod ang among pamaagi sa paglubong. maminaw sa tagkadyot para pod kamo nga makaha makahatag po ninyo gamay background sa among pagtuo. Hindi mo na ito, sa itong mo. Aron na mampingan atong lawas, pero wala mang yun sa atong kamot ang utlanan sa kinabuhi sa tao. Naagyod sa atong Diyos ng mga gubo. O sa usbon ko, uh, dilita masubo sa usakabahin kay kita nga mga magtutuho sa mata sa Diyos. Pagabot aning kahintang sa mata sa Diyos na matulog ra ang mga magtutuo. Dili pa ni dapat kaya nga paglaho Tanan nga nakadawat sa kinabuhi sa Ginoo. Pagabot nato aning panahuna nga mopahulay na ta sa atong lawas. Natulog ra di ayta. Mona gingon sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 13. 14. Kung sa diha kay natulog ra man ta. Amen. Mabanhaw ra. Matahon ra sa Ginoo sa adlaw sa pagkabanhaw. So, dili mo ang ay kayo magsubo. si Pablo. ah uh, dili ko buot na dili mo masayon na kita mga nangatulog na diha sa ginoo pag sa atlaw matundra sa ginoo. Yeah, sa diha na mabanaw siya, kaya ubanon ta niya. Mo ni ang buhing paglaom sa tanan nga nangatulog na nga nidawat na sa Ginoong Hesus. Usa ang atong iso ang ruina sa mas hayahay pa o komportable ang iyang kayintang karon. Na siya ginakomport karon sa Hades. Uh -huh. Sa pleasant section sa Hades. Uh -huh. Samtang katong wala giyot, no? nakalawat sa ginabuhin sa ginoon. Oh, sila sa kasakitang uh, kasakitan ng section sa Hades. Uh -huh. Tumuda ni, hindi tabuot na <tuk> uh, um, <tuk> mapakyas no? sa atong tahan na samtang buhi pang Kita nga mga magtutuo. Isang yaw nato ni nga paglaong. Samtang dunang pa'y maminaw. Samtang dunang pa'y ginhawa ang maminaw. Kinanglan, makadungog sila. Dunay paglaong. Samtang buhi patahan ng lawasa. Magawad nato ang kinabuhi sa Diyos na walay katapusan. Amen. Adiri sa itong giawin. Ingo diri. Kung sukmanan. Amen. Ang Biblia naging on sa Hebrewanon, Kapitulo 9, versikulo 27. Itagana na sa tao na mamatay ang pausa. Kung pagkaumani ini, wabot ang pag-upos. na po. Ikatagana na nga ang tao mamatay makausalag. Kung pagkaumani ini, wabot ang pag Amen niyabot na giyot ang panahon para sa atong sister. Amen. Di tangay may mag-uul. Amen. Kay na siya ipagpangandam. Amen. Ang kinabuhi sa Dios samtang nabuhi pa siya sa iyang lawas, iya nang nadawat, iyang gisinati ug iyang gipaymuslan. Amen. Usa na tuo ko na ang iyang pagkinabuhi ingon nga kisumanon, sumanon. Mahimo ni siyang sumbanan para sa mga anak niya, pa sa bana niya, bisan pa sa mga silingan. Uh, Usap kahit kahigayon sa iyong Iyang gisinati ipaymuslan ang kinabuhi sa Dios. Sa siya ka Kristo manon. Aw nga dunay Kristo sa imong sulod. Mao ni ang gisugutan nato na nasiya ka Rock of Ages. Ang atong Ginoo. No, sa 1 kurinto kapitulo 10, yes. Ito yung pang-requeste ng Diyong Tekulon. Ulagway ang nito ng mga katauhan sa Israel. Ulagway sa mga Kristuhanon karoon. Panayin nato. Muna tayo, short prayer. We'll request everyone to stay uh, standing up. Please stand up minsan. Tak na nga sa tong sakto nga panginahanglan mga igsoon. So dahil gud kay ang Ginoo mga igsoon nga sa isa ka bahay masubo ta kay napamata sa unod. Ug diri nga time guys, gibati nako ang akong tawhanong pagbati mo na nga katulog jud akong luha ug Uh, Nag-uol, ko guys sa mga panghitabo. Pero kay, uh, nahatag mong mensahe iyang anak. Nanindot ka nga mensahe guys. Nga makapadasig, jud na to. ang mga huling pagsudong nila guys sa ako ang uyuan ug kauban siya mga anak ban pang suod nga pamilya para nga ready na para siya i lubong maana siya guys dili nato may malikayan ang atong tawhan ng pagbati na makabati gito og kaguol pero normal ang tanan Uga ang tanan dili na nato angay pangkagulan ug magpasalamat na lang ta sa Ginoo mabot ra gyapon ang time nga ingon ani tanan ang atong kapadulungan. Gani, naguna si Antis sa tanan. At ang tanan. Atang tanan, musunod ra tamat. Masama ra sa ta sa iyaw kahintang nga sa kamatayon. Mana guys, nga minras uh, mintras nambuhi buhi pata sa kalibutan, buhato na lang nato ang gitinguha o ang gikahimutan sa ginoo para inigabot sa panahon nga kuwao na niya ang kinabuhi. maenjoy na nato siya, kaoban siya. Mana siya guys nga, daghan pa kayo nga video diri pero ato na lang sang i-shortcut kay paingon naman po niya sa paglubong niya. Salamat kay sa inyo ang paglantaw. Ako ara ning gi-share. Uh, nga nami diri. Ang gusto po na ko nga po, guys nga maka-share pug ko og pulong ninyo through this video. Uh, importante ka, yung nga importante kayo nga naagi tay pulong sa Ginoo makapaminaw gid pulong sa Ginoo kay dili gid na ikalimbo nga gikinahanglan gid nato ang Ginoo sa atong kinabuhi kay mao sentro nga nganong nabuhi ta diri sa kalibutan.